Andres Bonifacio ang sigaw sa Pugad Lawin. Ano ang tawag sa kilos protesta na pinangunahan ni Andres Bonifacio sa Pugad Lawin? Sigaw sa Pugad Lawin. Sa anong lugar naganap ang sigaw sa Pugad Lawin? Quezon City. Saan isinagawa ni Andres Bonifacio ang unang hakbang ng himagsikan? Balintawak. Ano ang ibig sabihin ng Pugad Lawin? Eagle's Nest. Ano ang naging resulta ng sigaw sa Pugad Lawin? Simulang himagsikan. Sino ang leader ng Katipunan na sumapi kay Bonifacio sa Pugad Lawin? Emilio Aguinaldo. Ano ang ibig sabihin ng Katipunan? Kataas-taasang kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan. Sino ang leader ng Katipunan ang kinikilalang ama ng himagsikan? Andres Bonifacio. Anong kulay ang ginamit sa unang watawat ng Katipunan sa Pugad Lawin? Pula at item. Bakit mahalagang pangyayari ang sigaw sa Pugad Lawin sa kasaysayan ng Pilipinas? Nagsilbing simula ng Rebolusyong Pilipino. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.